Ito mga idol, oh. Lagayan po ng ano, prutas. Ito. Oh, ganda. Naka-plastic pa isa. Ay, basag yung ano, oh. Basag yun na sa ilalim. Sayang. Ay, dalawa yung nakuha natin. Ang ganda. Pang-bake. Ay, ito. Ayun, oh. Ito yung pang ano natin doon sa inyo. Panglagay natin sa balikbayan box po sa inyo mga idol. Free. Free. Ha? Free na siguro to. Kunin natin to. Wala na yung bantay eh. Yung isa nga, naka-plastic na eh. <laughs> Yan, magandang gabi po mga idol. Dito na po tayo sa ano, dito na po tayo sa loob. Mag-aabang po tayo pag tayo na po ay nagliligpit. Ay, kasama ko si Ka-Angel. Mag-ano po kami, mag-shawarma. Ito yung napulot ko noong nakaraan, yung 1 KD, 500 pills. Kumbaga nagkakalaga ng 200 plus. Bilangin mo, Lodi. Bibili po natin ng ano, shawarma. Tulad nga sinabi namin, yun, may pangmerinda na po kami. <laughs> Tara, doon tayo. Ito kay Kabayan. May kabayan po tayo dito mga idol sa loob. Ming! Ano? Tumakbo man takot. Ay, si Kabayan, no? Hello! Shawarma. Ayan. Ito pa yung shawarma. Sarap pa naman to si Kabayan pag gumawa. At saka meron tayong drinks. Walang Mountain Dew, Lodi. Saan? Pepsi na lang. Ayun si ate. Hello. Ay, taga saan ka? Cagayan, no? Oh, Cagayan nga po. Ano sa'yo, Lodi? Pepsi? Ha? 7 Up?
Dito tayo kain?
Hindi, doon na sa ano, sa gilid.
Balot na lang, dito kami sa
Oh, balot na lang. Ba't hindi umiikot? Ba't hindi umiikot yan?
Balay dito sa kuwan.
Wala, kinano man.
Balay dito sa
Yan, ikot-ikot lang yan.
Ah, okay. Yung pala yun. Sarap po. Uy. Kain po mga idol. Oh, shawarma. Saka Pepsi. Tuloy may merinda muna namin habang wala pa. Sana sa mamaya makapulot naman tayo yung maraming pira. <laughs> Kunti Bang maramihan, kunti lang.
Malaki na no, maramihan.
Mamaya pala. Pag may makikita akong wallet talaga, mga bag, talagang halongkatin ko talaga. <laughs> Di baling matagalan ako. At least may pira, di ba po? <laughs> Ah, ayun oh. Here's kay Angel. Meron siyang ano, tawag dito, Lodi.
Salad.
Salad. Oo. Di ako mahilig niyan eh. Tag. 30 minutes pa tayo mag-abang dito. Saan ano?
Ito mga idol, oh. Lagayan po ng ano, prutas. Tapos ito pa sa loob. Cute. Kunin natin. Ano pa dito? Mga nandito sa box, yo. Ito, pang ilaw. Ito. Oh, ganda. Naka-plastic pa, isa. Ay, basag yung ano, oh. Basag yun na sa ilalim. Sayang. Ay, dalawa yung nakuha natin. Ang ganda. Pang-bake. Tapos ito, ano na naman kaya ito? Ang dami. Ito pa, oh. Allah. Para saan kaya ito? Ang lalaki naman ito. Bakit may guhit sa gitna? Made in China. Oh, nagkabasag-basag lang. Ang ano kaya yan? Hindi ko man itong maintindihan. Hmm? Oh. Hindi naman nata pang kanin to. Ay, ito. Ayun, oh. Ito yung pang ano natin doon sa inyo. Panglagay natin sa balikbayan box po sa inyo mga idol. Kaya huwag niyo pong kalimutan ilagay share ang ating video. Para tuloy-tuloy po yung pamimigay natin ng balikbayan box. Ito naman po ay para sa inyo. Yung mga nakukuha natin. Kaya pasensya na po sa mga humihingi. At yan ay dadaan po natin sa parapol ha. Follow, like, and share lang po sa ating video. Ito. Oh. Meron pa dito. Ayan oh. Oh, ayun oh, may kasnari siya na nakakuha natin. Ito, ang ganda rin oh. Ito. Ay, basag. Ayan. Uy, may pinggan din pala dito sa ilalim. Wala ba? Baka may sira. Ayan, good. Oh, may platito din. Oh, dalawa. Oh, kunin natin. Okay. Ayan oh. Oh. Baka mabasag. Mamaya, ayusin natin yan. Diyan lang muna yan. Okay. Ang dami mga idol ah. Mga jewelry oh. Ang dami naman ito. <laughs> Paano natin ayusin to? Ang dami naman. Ah, oh.
Ang dami. Lagyan natin. Mamaya natin ayusin yun. Pang ano lang yun, pang design lang po yun. Ito talaga ang hindi ko maintindihan eh. Oh. Lalaki, bigat. Kaya mga idol ha, ito po ay ilalagay natin sa balikbayan box. Tapos paparapol ko po sa inyo, ulitin ko. Kaya huwag po natin lagi kalimutan i-share. Magtulungan po tayo mga idol. Para lagi tayong magparapol ng balikbayan box. Pag kumikita ako sa YouTube, yun po yung pambayad natin sa balikbayan box natin mga idol. Para yung sahod ko, yun naman po ay para sa pamilya ko. Tapos yung sinasahod ko sa YouTube, yun po yung pambayad natin ng balikbayan box. Kaya share share lang. Libre lang po. Huwag natin ipagdamot. Tayo-tayo lang po ang magtutulungan dito mga idol. Free na naman pa rin. <laughs> Free. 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 Ha? Free na siguro to. Kunin natin to. Wala na yung bantay eh. Yung isa nga, naka-plastic na eh. <laughs> Ayan oh. Kuha na niya eh. Tatay kasi kinuha ni tatay kanina eh. Nauna siya eh. Ito, platito. Kahit ito mga idol, kahit marumi siya, ito ay ano lang po, hugasan na lang. Huhugasan na lang po. Ay, sayang oh, kabasag-basag lang oh. Ito, dami oh, ayan oh. Ito, dami oh, platito. Kukuha tayo para sa inyo. Kasi magbabox na po tayo sa susunod. Kaya abang-abang lang ha. <laughs> Ay tayo. Kukuha na tayo ng mga platito mga idol kasi magrarapol na po tayo para sa inyo. Maglalagay na tayo sa balikbayan box. Ayusin na natin yan mamaya. Pipilian natin yan sa gilid. Ito pa oh. Ah, mangkok, sobrang dumi. Ay, ito. Ah, ang gaganda ng mga platito. Ito pa, ang gaganda ng mga platito oh. Wow, excuse me brother. Wow. Whoop, whoop, whoop. <laughs> Ay, ay. Pang ano po to? Pangpatis nyo. Pangpatis. <laughs> Ano, ano nito brother? Oh. Yeah, ano. Oh, basag. Yung mga malalim lang ang kukunin natin. Kagaya ng mga ganito. Ito, ayos din to. Oh, yan. Oh. Yan. Mga malalalim, pwede po yan para sa inyo.
Ito pa, ayan pa oh. Oh, halika dito. Ayan. <laughs> Mga cute nga po eh. Ayos yun, mga cute. Ah, tibay ah. <laughs> Ang tibay. Mamaya, maayusin kita mamaya. Meron pa ako nakita kanina eh. Pabalik-balik ako dito. Nasaan na yun? Nakuha mo na yun dito? Hindi, ito. Ayan oh. Oh. Kanina kasi mga idol, binibinta. <laughs> Binibinta yan kanina. Tapos yung matanda kanina, pasimple lang siya. Eh. Ganun po dito eh. Ito oh. Ayan oh, malalim oh. Buo siya. Buo siya oh. Tumangkok na maliit. Ito, ilaw-ilaw. Ito, hindi natin maintindihan to eh. Oh. Dami pa naman. Lagayan ng ano. Ano may pwede ilagay dito? Asin. <laughs> Asin na naman, kagaya na nakaraan. Sinabi ko, lagay ng asin. Ang dami. Ang dami. Oh, ha? <laughs> Ito, oh, ang ganda oh. <laughs> Nagulat si ate ah. Akin na lang to. Oh, dalawa oh. Tapos mayroon pa dito platito. Oh, nakadali na naman tayo. Dalawang pinggan. Ang ganda. Talaga naman. Mamaya ayusin natin yan. Oh, mayroon pa tayong lagayan dito isa oh. Okay. Wala tayong gano'ng makuha ah. Ito. Mangkok, ang dami ko na nakuha ganito. Ito. Lagay ng asin, basag yung ilalim. Ito. Kunin natin to. Ito po, ang ganda oh. Sige. Pang ano to mga idol? Panty. Oh. <laughs> Oh. Oh, sino po may gusto? Ba, umiilaw yun ah.
Oo, may ilaw siya.
Swerte mo nun ah. Umiilaw yun ah. Basag. Dito.
May ilaw siya.
Ito, cup Batman. Tapos meron pa siyang oh, meron pa siyang. Pasensya ka na mga idol, nasa malayo yung lagayan natin ah. Hanap tayo. Ito. Ang dami ko na nakuhitang ganito ah. Lagayan ng mga prutas.
Ate, pitchel. Ayaw mo ng pitchel? Yun nga lang, walang takip. Kukunin ko to para sa inyo mga idol, para sa inyo po. Kahit walang takip, pasensya nyo na. Ito naman ay pamigay natin sa inyo yan. Yap. Ay, sa mga nagtatanong po pala kung bakit tinatapon po nila ito. Ito po ay ano sila. Ito po ay may basag man, oh. Ayan, oh. Ito po ay pauwi na po. Pauwi na po sila ngayon. Ang balik po nila ay Miyerkules ng gabi. Tapos i-arrange naman po nila yung mga paninda nila. Tapos Huwebes ng umaga, magtinda naman po sila ulit. Tapos pagkatasabado ng ganitong oras, gabi, magligpit naman po yan sila ulit. O di doon na naman po tayo mamumulot. Yan, ayun po. Kasi may nagtanong bakit nila tinatapon. Pauwi na po kasi mga yan eh. Kaya iniiwan nila yung iba.
Panglambok na man.
<laughs> Ito yung mga nakuha natin mga idol, oh. Ayusin na po natin. No. Ito, pakita ko sa inyo ha. Ayusin po natin kasi <laughs> magulo. Oh, magulo. <laughs> Yeah, brother. Ha? <laughs> Yeah, nice. This one. Not live. Oh, ganda. Oh. Ito pa. Oh, gaganda. Wala siyang ano. Wala siyang ganong sira. Oh. Okay. Oh, pa. Dahan-dahan lang. Grabe yan. Oh, may pitchel pa. Ito is para sa inyo ha. Ilalagay natin sa balikbayan box to. Yung mga hindi pa nakakaalam. Mga platito. Magkukuha na ako ng platito ngayon. Abang-abang na lang sa raffle natin. May nag-comment kasi. Sabi din nung nag-comment, ano daw, puro daw ako daldal. <laughs> Gawin ko daw yung sinasabi niya. Ay, gawin ko daw yung sinasabi ko. <laughs> Oh, come on, on. Sabi niya eh. English pa yun. <laughs> Shout out, oh. Mga platito pa lang, mga idol. Talagang social ka na. <laughs> Kukuha na tayo ng mga platito. Kasi magpaparapol na tayo. Marami na nag-aabang. Kaya huwag niyo po laging kalimutan i-share ang ating video para lagi tayong magbibigay ng balikbayan box. Maganda sana kung talagang kayo nagsishare ng mga video mga idol. Mabilis tayong kumita. Mabilis tayong makapagbigay ng balikbayan box. Opo. Eh ngayon, wala, matagal. Natatagalan tayo magbibigay ng balikbayan box. May nakuha pa ako ng ano eh, pang ano ko, pang dumbbell. <laughs> Oh. Ah, talaga naman. Woo, wowie. Ah. Na, ah.
Paano kaya to, no? Kasi, kung hindi natin gagawa ng paraan, yung mga gamit, kung hindi natin ibibigay sa inyo, kung talagang para sa sarili ko lang, ang dami, ang dami. Sayang. Kaya ginagawa natin ng paraan, panapon na lang natin. Kaya sa mga humihingi dyan, pasensya na. Paulit-ulit na lang ako. Talaga naman, mga idol. Yeah. Dami. May baso pa, oh. Oh. Ilan yung nakuha natin ito? Oh. Bali tatlo. Tatlo yung ganito. Saan ka pa? Ay, naku na lang. Ay, ito na lang. Ay, ito na lang. Bali tatlo yung nakuha ko, pandambil. Oh, bandihado. Oh, nakuha pa ako ng ano, pangbomba. Oh, gumagana. Okay. Ito na. Oh, ayan. Oh, ito, mga nakuha natin. Okay, yan. Oh, mga pinggan. Nandito yung mga pinggan. Nakita nyo naman. Oh, meron din dito. Ayan, mga platito. Oh, ito, ayan, oh, ang gaganda. Sosyalin. Oh, di ba? Tapos meron lagayan ng mga prutas. Okay. Hanggang dito lang muna yung video natin mga idol, ha. Kaya maraming maraming salamat po. Hiling ko lang po. Huwag po natin ipagdamot ang ating pag-share ng ating video. Ito naman po ay para po sa inyo. Magtulungan lang po tayo mga idol. Okay po. Gusto ko talagang buwan-buwan makapagbigay tayo ng balikbayan box kasi napakaraming tapon dito. Kaya tulungan tayo. Please lang. Lagi niyo po i-share ang ating video. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo palagi dyan. Bye-bye. Peace out.